Delikadong init ang muling naranasan sa ilang lugar sa bansa ngayong
Naku, ingat din sa sobrang init.
Sinuspindi na ang face-to-face classes sa ilang paaralan sa bansa dahil sa sobrang init.
Sobrang init na nga ng panahon ngayon, climate change na nga talaga. Mabuti na lang may inflatable swimming pool tayo na high quality, affordable, perfect for summer. Na na-order ko nga to nakaraang taon. Kaya sa pamamagitan nito, sa pagtatampisaw natin sa tubig, nababawasan yung init na nararamdaman natin. Nakaraang taon nga ay kulang-kulang 2,000 ang presyo nito. Samantala ngayon may 600 plus ka lang, meron ka ng ganito. Di ba nakakagulat yung presyo? Nung na-order ko nga ito ay may kasama na siyang air pump at yung pool na family size na may sukat na 305 by 175 by 60 cm. Kasya nga dito ang 6 hanggang 7 tao. Ito ay safe and soft for kids. Ito ay tatlong layer na pwede mong hanginan at ito ay makapal at matibay kaya hindi siya madaling mabutas. Easy to fold, kaya pwede siyang indoor and outdoor. Available nga pala ang small, medium at large. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na at magtampisaw sa tubig. At paalala, lagi tayong maghanda dahil napakainit talaga ng panahon ngayon. Palaging uminom ng malinis na tubig. Dahan-dahan ang inom. Iwasan ang mabilis na pag-inom ng napakalamig na tubig o maraming yelo. Dahil sa napakainit ng panahon ngayon, ano-ano nga ba ang dapat gawin at iwasan? Una, sabi ng doktor kapag ang temperatura ay umabot na sa 40 degrees Celsius, huwag agad-agad uminom na napakalamig na tubig sapagkat ang maliit nating ugat ng dugo ay maaaring pumutok o sumabog. Pangalawa, kapag umabot na sa 38 degrees Celsius ang init at galing kayo sa labas, hayaan natin mainit ang ating katawan. Huwag uminom ng malamig na tubig. Pwede uminom ng mainit o maligamgam na tubig, subalit dahan-dahan ang pag-inom. Huwag kaagad maghugas ng kamay o paa. Huwag maghihilamos o basahin ang bahaging nabilad sa araw. Magpalipas ng di bababa ng 30 minuto o kalahating oras bago maghilamos o maligo. Tandaan, sa panahon ng tag-init o kung sobrang pagod, iwasan na ang pag-inom kaagad ng napakalamig na tubig dahil ito ay maaari magdulot ng pagliit o pagkipot ng mga ugat o daluyan ng dugo na magdudulot ng stroke. Ituro ito sa mga bata at sa inyong pamilya, mga kasama sa bahay, mga kaibigan at katrabaho upang maging babala sa bawat isa. Salamat sa inyong panonood. Ingat po and God bless!